So, ayan guys. O, diba guys, masarap kaya ito pang snack guys. Nag-request kasi yung anak ko ng tortilla. Kasi nung ginawa ko ng ano, pangalawang beses ko na itong ginawa. Bale, uh, ano, uh, ganaan man sila. So, muna nagluto na sad kog usab guys. Kay lamian man daw. So, ang ako lang ipalaman na ni unya guys. Magluto lang tag egg guys. Kanang egg bitaw guys na atong gibatel. Uh, muna itong luto niya para atong ihimuon murag kuan ba. Basta lami lagi ni unya guys. Makita ninyo niya ang result. So, ano jud na guys, ibaliktad-baliktad jud na nato siya kay para ang iyang pagkaluto ba. Uh. So, dali lang kani siya buhaton guys. Dali ra jud kaayo. Mo nang giingon lagi nga magsipag no para maka-snack. <laughs> Yan guys, kung naa moy all-purpose flour guys, pwede na ninyo ning buhaton ay. Maka-tortilla na mo. Easy lang ang kanyang recipe to make. So, ana-ana lang din na siya guys. Bali-bali, bali-bali. So, ayan. Nindot na kaayo guys. So, maka-snack na gyud sila unya guys. So, naa sad to'y gihimo nga nahimo na ko pud nga gamay. So, akong gipadak-an no. Gipadak-an pud nako siya kay para tabang lang ni guys ha. Tabang gamay lang gyud ang sugar ani. One scoop lang ang sugar nga tablespoon og asin. Mausa lang pud ka mantika o no. Usa lang pud ka mantika na kutsara ba, usa ka kutsara na mantika. Hmm. Ano na lang na siya guys. Balo mag-aso-aso na diya, di pa na siya masunog. Hmm, o di ba guys, na brown brown na siya para mahimo siya gingon ani tortilla. So maka-make na tag tortilla sa atong balay, pang snack snack sa atong mga bata, no, sa atong mga anak. So okay na na siya guys. So nana lang jud guys, idot-duot sa nato panagsa para maluto-luto gyud ba ang mga parts niya no. Hmm. Hmm. Kapag mo brown brown na na siya guys, pareha na di ba ni brown brown na, maluto na din na siya guys. So ingon ana lang jud ang pagluto sa tortilla.
So mao na ni guys ang akong mga nangahimo guys. So oo, ready na na siya nato guys. Ayan, so nakita ninyo no ang iyahang nahimo, medyo ubay-ubay pud no, makahimo kag mga dose ka pieces. Oo, tapos karon guys, mao na ni akong gibuhat para mag-snack na ta. So nagbutang ko og uh, cheese guys. Og kanang nagabatel lang ko og kanang egg ba kay wa man tay mga kuan. So naglit nagluto lang ko og egg guys, scrambled egg, nibutangan nako siya cheese. So nagi-roll. So ready to eat na din na siya guys. So inana lang siya kasimple.
Og pwede sad na ninyo butangan nato og mayonnaise o with ketchup guys. So actually nagpalit sab ko og kanang mayonnaise og kanang ketchup ana. So wala na ninyo diha nakita. So kay ako man gitikman no, so medyo naikulang siya. So mas lami siya guys kung butangan pa na nato siya og kanang mayonnaise uh, og kanang ketchup, tapos saka nato butangan anang itlog ug cheese, diba mas lamian. So mao nang akong nahimo guys. So inana guys, og nindot na siya guys kay daghan na kag mahimo sa imong one and one half na flour. Mao na na siya imong mga mahimo guys. Daghan-daghan og kog nahimo kaganina og giganahan jud ang akong mga anak no. O nagpalit lang jud kog cheese nga gamay guys. O kana. O di ba? Sosyal. Bisag ingon ana na pang sosyal na nga atong snack ani, pero jud na busugas ako mga anak is ana daghan kayo sila nakaon sa akong gi-prepare na snack sa ilaha. So ayan guys, salamat kaayo, hinaot ko nga nagustuhan niyo akong video. Thank you.